Aba ho, ay maigi pa ang kumaring Annabel. At nakakapaglaban na. Hoy, kumaring Annabel. Hoy, kumare Taste.
Mm?
Ay, kapatid kayo nakapaglaban na, han eh. Ah, ay, oo, kumare Taste. Ako'y maagang naglaba at nang matuyo kahit sa hangin at panahon ay ganito, ah, maulan. Ay, bakit ka narito, kumare Taste? Ay, kaya man din ako napaparito, kumare Taste. Ay, hihiram ako ng bangkito at saka ng palanggana. At napapaibig ding maglaba ng mga uniforme ni Islaw. At punong-puno man din kami ng labahin. Ay, bago naman ganitong maulan. Di mag-uunti-unti na lang. Pahiram ako ng palanggana mo at saka ng bangkito. Oh, ay maglalaba ka din. Ay tanghali na, kumarites. Alas dose na ng tanghali. Okay, makakatuyo pa pag ikay naglaba ngayon. Ay, huwag kang mag-alala, kumarites. At kami naman ay may dryer. Madaling matutuyo kahit pa isampay sa bubong. Doon sa loob ng bahay namin. Ah, ay kung sa bagay. Meron ka nga palang dryer, honey. By di ah, ang hinihiram mong bangkito at palanggana. Kumaring Annabel, mamaya ko na lang ito isasauli ha, pag ako'y nakayari na dun sa aking labahin. Babalik ko na lang dito, mamayang mga alas singko. Honey, salamat.
Meses! Baka makalimutan mo, honey.
Hoy, Kumare Tess.
Mamaya, alas singko ng hapon, katay magrorosaryo kay Chapiling.
Ateys, ano yung baga ang padasal ng Tia Piling?
Atay.
Ateys, inakalimutan ko, honey. Ngayon nga pala ang padasal. Uy, ano kayang pakain doon mamaya, Kumare Tess? Sana ay merong ginataang bilo-bilo, honey. At saka, ano pa nga ba yung gusto kong makain ngayon? Yung, ano nga yung maligat na ano, na, ano nga tawag doon, Kumarites? Sinukmani. Masarap din iyong Kumarites, honey.
Abay, awan. Hindi ko alam kung anong ipakakain sa atin. Nakakahiya namang magtanong at baka isipin ang habol lang natin pagkain. Ay, di nga pala pati yung payong ah, na pina-order mo sa akin sa TikTok shop.
Ah, ay maigit dumating na, Kumarites, yung payong ko na pina-order sa iyo. Tamang-tama, tag-ulan. Ba't naman, Kumarites, diyan sa inyo hindi maulan? At pag dito naman ay maulan. Ano namang sistema iyan? Eh, akin na.
Matibay yan, meses.
Ay, matibay kaya ito, Kumarites. Bakit nang tingin ko kanina kulay berde, ba't ngayon naging kulay pula, Kumarites? Yeah. Titistingin ko nga. Ba? Mukhang matibay nga, Kumarites. At mukha pating baguhan eh.
Kahit gaano pa kalakas ang hangin, hindi iyan bibigay.
Parang, may magkano ito, Kumarites?
one hundred twenty-five pesos lang iyan, meses.
O hala, sige. Mamaya ko na lang iabot sa iyo at tayo na may magkikita mamayang alas singko sa padasal ng Chapiling. Hane, bibigay ko na lang sa iyo.
Oy, hala, hala, hala. Sige, huwag mong kakalimutan ha. Alas singko, mamaya.
Okay.
Kumarites, pasensya ka na, hani. Nakalimutan ko man din na alas singko nga pala ang ating rosaryo sa mga tsapiling. Ay, Kumarites, pasensya ka na, hani. Ako napasarap maglaba. At nilabhan ko lahat ng labahin namin. Ako baga ipinagbalot mo ng lechong paksiw o kaya naman na ilang ginataang bilo-bilo. Guys, ako, ako man di gutom na. Pasensya ka na, Kumarites, hani.
Ah, Osminda! Maigi ka laang kapag ka ang usap ay pagkain. Akin na pati yung one hundred twenty-five pesos kung bayad mo na sa payong, ah!
Huwag ka nagagalit, Kumarites. Huwag kang mag-alala. Ibibigay ko sa iyo bukas yung one hundred twenty-five. Di ka makatulog. Tari na tari mo.